Para sa aking mga aso. Mm. Simpleng ulam lang na napaka masustansya. Madali lang. Luto time! So ito na po yung tangkay ng ating kangkong. <coughs> Ito na po yung ating dahon. Ito na po yung ating sahog na dalawang pritong isda. Okay. Nakaluto na din ako dito ng paksiw na isda. And then, mainit na yung ating mantika, ating coconut oil. Sunog na day. So, ito yung ating bawang. Dinamihan ko na. Kasi nga, walang, konti lang yung ating ano, yun yung ating uh, tomato. Gusto ko sana maraming ano, maraming tomato. Kaso lang, hindi nakabili si Stephen, nakalimutan niya. So, dinamihan ko na lang yung bawang. Mainit na mainit yung mantika. Ilunod din natin ang bawang. Bayo. Cooking show. And let the bawang turn into golden brown. Hala, ang bango. Grabe yung bawang, oh. Tapos, isunod na natin yung onion. And isunod na lang din natin yung, merong isang kamatis dito. Isa lang. Isa lang yung nahanap kong tomato. And then, ukay-ukayin natin hanggat magiging, wait, lakas ng hangin. Lakas ng hangin sa labas. So, ayan, parang uulan na naman. So, alam ko ulan na naman to eh. Okay, close natin yung door. Close the door. Hala, ang dilim. My God. Ang dilim. Magluto muna ako ha. Madilim eh.
Masarap to, i-golden brown muna natin yung bawang para mabango na mabango. Gusto ko, gusto ko sana maraming, maraming tomato. <laughs> Susunod na lang, magluto ulit ako nito na maraming tomato. Okay? See you later. Luto na ang ating kangkong. Kangkong. Simpleng kangkong recipe with fish. Kain na tayo. Luto na siya dahil. Ganito lang siya ka konti. Kain na na. Gutom na ako dahil. Anong oras na? This is lunch, breakfast and lunch. Perfect. Asin lang. At saka yung isda. Yung umami ng isda ang nagbigay ng sarap sa ating kangkong. <coughs> So, dalawang kainan ko to. Ganon lang. Tapos yung kinain ng isda, niluto ko para sa aking mga aso. Mm. Simpleng ulam lang na napaka masustansya. Madali lang lutuin. Kung meron kang tanim na kangkong, hindi. Maliit lang yung gastos mo.
Mm. Pagkatapos nito, pahinga lang ako, inom ng gamot, matulog, kasi uulan na naman. Mm. Gusto ko talaga kangkong. Pagbalik namin sa bayan ni Mother, magluto ulit ako ng kangkong. Siyempre, maraming ano na. Gusto ko maraming tomato. <clears throat> Shout out kay Kila ka Inday Ngabel at Ate Julie Fat and Ma'am Mardy Mahusay. Alam ko nagluluto sila eh. Sa Cliff Cabanas. Gusto ko talaga kangkong. Nung nasa South Korea ako, Ang palagi kong ginaganito ay spinach. Kasi ang spinach, parang kangkong. Every weekend ako, ah, halos every weekend ako magluto ng spinach. <coughs> Sa Korea. Walang ilagay ko, maraming ano din, maraming tomato. At pritong isda din ang isahog ko. Agoy ang music. Music sinutuloy. In-off ko agad kasi nagpa-music si Nonoy Turoy. Agoy. Oh, nagpa-music daw eh. Kaya uh, pumunta agad ako dito. Panghimagas. Ano, uulan na naman yan. Napaka ano, napaka, napakakapal niyang ulap na yan. At napakaitim. So alam ko mamaya ay uulan naman. So, that's it for our cooking series for this weekend. Thank you so much everyone. And pahinga muna ako para makatake, makatake ng aking gamot. So ano, mamaya uulan na naman yan. So bye, ingat tayong lahat and stay healthy always. God bless ating lahat. Bye-bye. Busog na ako kasi nagluluto ako. Ganon talaga ako, day. Hindi ako umaasa. Pag talagang may, may kakayahan akong magluto, magluto na ako. Dahan-dahan lang. Ganon naman talaga ang buhay. Kailangan nating manikay-sikay at hindi tayo aasa. Kasi talagang alam ko naman talaga, habang may buhay, may pag-asa. Bye! Mwah! Mwah!